Yung mga boss, magandang umaga sa inyo lahat ng uh, unang-una, shoutout ko muna yung nagbigay sa atin ng swing arm. Ayan, kay Richard. Richard lang pangal pangalan niya. Uh, nagpalit siya ng Dino Pro na swing arm. Uh, shoutout sa iyo, idol. Uh, sabi niya sa akin, ikabit ko daw sa motor ko. Huwag ko daw ibenta kasi bigay. Eh, salamat idol, ikakabit ko to. Update na lang kita dito. Ito pala ang motor ko, tapos mayroong isang rider dito. Uh, yan idol, maraming salamat. Wala siyang issue, walang gasgas. Ayan mga boss, oh, goods na goods talaga. Uh, hindi ko sana tatanggapin pero bigay. Yan nga, uh, mahilig ako sa bigay. Baka nga siguro gaganda ang motor ko mga boss sa puro bigay ng mga customer. Pero boss, uh, sa akin naman, okay lang kung magbibigay kayo, tatanggapin ko yan kasi grasya nga yan. Uh, maraming salamat boss, no. Tapos sa mga walang motor dyan, ito, pakita mo to. Sa mga walang motor, ngayong magpapasko, ibibinta ko lang sa inyo to ng murang halaga. two thousand sixteen model. Yun mga boss, unang-una pakita ko muna sa inyo ang odo. Ito yung odo niya. Yung natakbo niya para mas maganda kita nyo. Sa may mga gusto lang ha, ayan ang odo niya, uh, fifty-nine thousand mga boss. Ayan. Lahat working yan, walang problema dyan, lahat nagana. Tapos, ayan, naka-paito siya na ignition coil, naka-carb na Koso, uh, K S R, twenty-eight millimeter. Tapos yan na setup niya. Ngayon, uh, may kalawang na kaunti. Ayan, papakita ko sa inyo mga issue para kayo'y, ano, alam nyo pati. Ngayon mga boss, yung kalawang yan, papinturahan ko yan. Itong mga kaha, papaayos natin. Tapos, naka-check-in pipe siya, hanap tayo ng stock kung may mahanap na stock. Tapos, swing arm niya, papalitan na natin na, papalitan na rin natin ng bago nung galing sa akin. Ayan, gawa ng medyo may kalawang na. Ayan mga boss, gagawan ko ng paraan na maganda tingnan sa inyo para uh, hindi naman kayo manghihinayang. Murang-mura lang to mga boss, ibibenta ko sa inyo. Uh, ibibigay ko lang to uh, sa mga follower ko na sulit. Dapat unang-una nakapalo ka, lagi ka magsishare sa aking video, tapos P M mo ako, ibibigay ko to sa iyo to. Tsaka issue pala nito mga boss, expired, gagawin ko ng paraan na mairehistro para sasakyan mo na lang. Tapos sa plaka naman mga boss, siyempre two thousand sixteen, walang plaka pa. Ah, hindi pa dumating. Kasi nasa L T O may problema niyan. Pero wala namang issue yan. Kasi tsaka ang first owner nito, taga-Tanauan lang, kakilala natin, kaya walang problema. Yun mga boss, basta ibibenta ko to sa inyo na murang-mura na alam kong kayang-kaya nyo. Ah, kung ini-expect nyo na mas mataas sa forty yan, hindi ko ibibigay ng ganun. Sobrang taas na yun mga boss. Basta ito, sa mga followers ko lang, no. At saka alam ko may nag-aalangan kasi mekaniko ako, baka kakahuyan. Wala pong kahoy mga boss na mangyari. Ba't ko kakahuyan yan? Ay may motor naman ako mga boss. Yan mga boss, pwede natin buksan. Ipapakita ko sa inyo ang makina. Kung wala kayong tiwala, nag-aalangan kayo, lalo na sa mga baguhan lang, walang problema boss, pwede natin bukasan. Basta sa akin, uh, hindi ko sisirain ang pangalan ko nito. Ito lang, wala, murang ano lang to.
Gusto ko lang makatulong sana ngayong Pasko, magkaka-rider ka. Sa mga gusto ng rider, ayan mga boss, hindi mo na kailangan mag-ipon ng forty K dahil hindi ko ibibigay ng forty yan. Mas mababa pa. Aayusin ko lang mga boss. Kaya ngayon, umpisahan mo na mag-follow. Uh, mag-share ka lagi sa aking video, mag-react ka idol. Ibibigay ko kung sino yung laging nandyan na nakapalo lagi, ah, nakasuporta sa akin na gustong magka-rider. Sa walang rider ha. Mga boss, start pala natin para marinig nyo naman ang tunog ng makina. Ayan mga boss. Ayan boss, nagana starter, R P M. Nagana plaster niyan boss, ilaw, high and low yan sir oh. Nagana dito, dito, dito. Doon sa kabila. Sa, dito naman sa headlight, sa headlight, headlight, pakita mo. Ayan boss, okay yan. Tapos ito boss oh. Boss, kaya lang malagitik, gawa ng carb. Okay na yan mga boss.